Ang kwentong ito ay tungkol kay Quyen Muyen na ginahasa at walang awang sinunog. Sino ang gumawa sa kanya nito? Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa kwentong krimen, katatakutan, trivias at general knowledge ay huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe. Ang tahimik at magandang lugar ng Sunderland sa United Kingdom ay kilala bilang shipbuilding capital of the world. Base sa datos, ang lugar na ito ay napakabihirang magkaroon ng krimen. Kung meron man, pailan-ilan lang na kaso ng shoplifting. Bukod dito ay wala ng krimen na naitatala. Ngunit nabigla ang lahat sa buong U K at naging usap-usapan ang krimen na naganap noong August twelve, twenty seventeen. Ang nakakalungkot na krimen na ito ay tungkol kay Quyen Muyen. Si Quyen Muyen ay twenty-eight na taong gulang. Siya ay pinanganak sa Vietnam, kasama niyang lumaki ang dalawa niya pang kapatid. Si Quyen ay malapit umano sa kanyang kapatid na babae. Noong taong twenty ten, si Quyen at ang kapatid niyang babae ay nagtungo sa U K upang mag-aral. Si Quyen ay pumasok sa London School of Economics at habang siya ay nag-aaral, nakilala niya ang isang lalaki. Ang lalaking ito ay kalaunan ay kanyang naging nobyo. At noong taong twenty twelve, nabiyayaan sila ng anak na panganay. At makalipas lang ang ilang taon ay nasundan muli ang kanilang supling. Ngunit sa paglipas ng panahon ay hindi naging maganda ang pagsasama nilang dalawa. Ang dating masaya nilang pagsasama ay nauwi sa hiwalayan. Si Quyen ay naging isang single mom. Sa kanya napunta ang custody ng kanyang dalawang anak. Dahil sa hirap ng pagiging single mom at sa mahal ng bilihin sa London, napagdesisyonan ni Quyen na lumipat sa ibang lugar para doon manirahan at magsimula ng bagong buhay kasama ang mga anak at ang kanyang kapatid na babae na isa ring single mom. Sila ay nagtungo sa lugar ng Sunderland at doon nanirahan. Ang lugar na ito ay may layong limang oras mula sa London. Kumuha sila ng isang apartment at doon sila tumira. Nagbukas silang magkapatid ng business at ito ay nail salon. Ang nail salon nila ay tinangkilik ng mga tao kaya gumanda ang kanilang buhay. Ayon sa kapatid ni Quyen, dahil sa business nila ay nagagawa na niyang bumili ng mga gusto niya, kagaya ng mga designer bags at mamahaling relo. Gayon din si Quyen na ibibigay na umano niya ang lahat pangangailangan ng kanyang mga anak at minsan ay sobra-sobra pa. Bukod sa pagiging mabuting ina at kapatid, si Quyen ay naging mabuti din sa kanyang mga kababayan. Siya ay naging isang volunteer sa isang center kung saan natutulungan niya ang kanyang mga kababayan na Vietnamese. Tinutulungan niya ang mga ito na makahanap ng titirahan at mapapasukan na trabaho. August fourteen, twenty seventeen. Matapos ang buong araw sa kanilang business, napagkasunduan ng magkapatid na maiiwan si Quyen sa kanilang salon upang linisin ito bago umuwi, habang ang kapatid niya, mga anak at pamangkin ay mauuna nang umuwi sa kanilang apartment para makapagluto ng hapunan. Ayon sa kapatid ni Quyen, kadalasan ay nakakauwi na ito ng alas sais ng gabi.
Ngunit noong araw na iyon ay na-late ito ng uwi. Alas siyete na umano ay wala pa rin ito, kaya tinawagan na siya ng kanyang kapatid. Sabi umano ni Quyen ay hindi siya makakauwi agad dahil may aasikasuhin ito. Bandang alas dose ay nagising siya kaya't pinuntahan niya sa kwarto si Quyen. Ngunit nagtaka siya dahil wala pa din ang kanyang kapatid. Inisip na lang umano niya na baka kasama ng kanyang kapatid ang mga kaibigan nito kaya bumalik na lang ulit siya sa pagtulog. Alas singko ng umaga ay nagising muli siya. Tumayo siya para tignan kung nakauwi na ba si Quyen. Laking gulat niya nang hindi niya nakita ang kanyang kapatid. Siya ay nagsimula ng mag-alala. Tinawagan umano niya si Quyen ngunit ito ay hindi sumasagot. Sinubukan niya rin tawagan ang lahat ng maaring kasama ni Quyen ngunit ni isa ay wala daw nakakita sa kanya. Kaya tumawag na siya sa mga otoridad upang ipaalam na nawawala ang kanyang kapatid. Nagtungo din siya sa salon upang tignan kung naroon si Quyen ngunit wala siya dito. Makalipas ang ilang oras ay nakatanggap siya ng tawag mula sa mga otoridad. Sinabi ng mga ito na nakita na nila ang sasakyan ni Quyen. Nakita ng mga otoridad ang isang sasakyan na nasusunog. Ginawa ng mga bumbero ang lahat para maapula ang nasusunog na sasakyan. Siniyasat nila ang sasakyan at nakita nila na may isang taong nasusunog sa loob. Ngunit dahil sa tindi ng sunog na natamo nito ay hindi na ito makilala. Ayon sa salaysay ng pulis sa lugar, ang bangkay ay tila katawan ng isang teenager. Makalipas ang autopsy, kinumpirma ng otoridad ang kinatatakutan ng kapatid ni Quyen. Dahil sa dental records, nakilala ang bangkay na nasunog at kumpirmado na ito ay bangkay ni Quyen. Agad-agad kumilos ang otoridad matapos makumpirma ang lahat at wala pang twenty-four oras ay naaresto nila ang dalawang suspect. Ang mga suspect na naaresto ay sina William McFall at Stephen Unwin. Ayon sa mga ulat, si William at Stephen umano ay nagkakilala sa H M P Swaleside Prison. Kilala umano ang dalawang ito na mamamatay tao at mga magnanakaw. Noong taong nineteen ninety-eight, nilooban umano ni Stephen ang bahay ng isang seventy-eight years old retired pharmacist at dahil ito daw ay nanlaban kaya pinatay niya ito. At para umano walang makitang ebidensya sa ginawa niyang krimen, ay sinunog niya ang buong bahay ng biktima. Kahit sinunog niya ang lahat ay hindi pa rin niya natakasan ang mga investigador. Siya ay nahuli ng mga ito at pinatawan ng buong buhay na pagkakakulong. Noong taong nineteen ninety-six, nilooban naman umano ni William ang bahay ng isang eighty-six years old na babae. Ito ay nanlaban kaya't minartilyo siya ni William na naging sanhi ng agaran niyang pagkamatay. Hindi niya rin nalusutan ng otoridad at hinatulan din siyang makulong ng panghabang buhay. Sa loob ng ilang taon ng pagkakakulong, sila ay naging malapit sa isa't isa. Noong taong December twenty twelve, sa utos ng Parole Board, si Stephen ay pinalaya at ito ay dahil sa release on license. Ito ay ginagawad lamang sa mga bilanggo na napagdusahan na ang kalahati ng kanilang sentensya.
at kung sila ay nakitaan ng magandang pag-uugali sa loob ng kulungan. Taong twenty fourteen, pinayagan na ding makalaya si William ng parole board. Ayon sa mga otoridad, makalipas ang ilang taon matapos makalaya ni Stephen ay nagbago na umano ito. Nagkaroon siya ng karelasyon at sila ay biniyayaan ng isang anak. Ngunit noong taong twenty seventeen, sila ay naghiwalay kaya't lumipat ng lugar si Stephen. Sa kaparehong taon kung kailan naghiwalay si Stephen at ang kanyang nobya, ay nagkita muli sila ni William. Ngunit imbes na magbago ang dalawa at gumawa ng mabuti, ay muli silang bumalik sa masama nilang gawain. May mga video din na kumalat kung saan walang hiya nilang ninanakaw ang mga cannabis at binebenta ito sa mga tao. Ang huling trabaho na pinasukan ni Stephen ay sa isang apartment kung saan niya nakilala si Quyen. Si Quyen ay nagpupunta sa mga apartment na iyon upang tulungan ang mga kababayan niyang Vietnamese na makahanap ng matinong matitirahan. Ayon sa teorya ng mga otoridad, matapos malinis ni Quyen ang kanilang nail salon, ay nagtungo umano siya sa kanyang sasakyan dahil pupunta siya sa bahay ni Stephen. Ayon sa mga eksperto, walang relasyon ang dalawa. Sila umano ay malapit na magkaibigan kaya tiwala siya na walang mangyayari na masama sa kanya. Pumunta umano si Quyen kay Stephen para tignan ang personal rental property na pinauupahan ni Stephen. Bandang alas siyete ng gabi, nakarating na si Quyen sa lugar kung nasan si Stephen. Tinext pa umano niya si Stephen para ipaalam na nandoon na siya at makalipas lang ang ilang segundo ay pinapasok na siya nito. Ang hindi alam ni Quyen ay planado na ang lahat ng mangyayari sa loob bago pa man siya dumating. Ayon sa salaysay ni Stephen, ang plano nila ay magtatago si William sa loob ng bahay at pagpasok ni Quyen ay susunggaban nila ito. Sa loob ng apat na oras, naranasan ni Quyen ang mga bagay na hindi niya inaasahang mararanasan niya sa kamay pa mismo ng kanyang kaibigan. Pagpasok niya, siya ay sinunggaban at hinila ng dalawa papasok sa kwarto. Doon ay binugbog siya ng paulit-ulit at pilit na kinuha ang PIN ng kanyang A T M para makapag-withdraw. Matapos nilang makuha ito, ay walang awa nilang pinagsalitan na gahasain at gumamit pa umano sila ng lightsaber at baril para ipasok sa maselang bahagi ni Quyen. Noong nine forty-five ng gabi, lumabas si Stephen para mag-withdraw ng pera. Base sa bank records, nakapag-withdraw umano ito ng five hundred pounds at ginamit ito upang makabili ng alak. Matapos iyon ay bumalik na siya sa kanyang apartment kung saan naiwan si William at Quyen. Pagdating ni Stephen, sila ay uminom ni William ng whiskey. Matapos nilang uminom ay mas lumala ang pag-uugali ng dalawa. Ayon kay William at Stephen, pinilit nilang painumin ng alak si Quyen kahit ito'y hinang-hina na.
Nilagyan pa umano nila ng supot ang ulo nito. Matapos ang kanilang mga ginawa, sila ay naglinis. Nagluto pa umano sila ng curry at kumain habang si Quyen ay kaawa-awang nag-aagaw buhay sa loob ng kwarto. Bandang alas onse ng gabi, kinuha ni Stephen ang kotse ni Quyen upang maisakay ang katawan nito. Binalot nila ang katawan nito ng kumot upang hindi umano makatawag ng pansin sa mga kapitbahay. Pinagtulungan nilang buhatin ang katawan ni Quyen at nilagay sa backseat ng sasakyan. Nagbiyahe sila at humanap ng liblib na lugar. Nang sila ay makahanap ng lugar, binuhusan nila ng gasolina ang backseat ng sasakyan at saka nila ito sinilaban. Ayon sa mga eksperto, buhay pa si Quyen nang silaban ito ni William at Stephen. Matapos masilaban ng dalawa ang katawan ni Quyen ay agad-agad silang umalis. Nagtungo sila sa isang establishmento kung saan may A T M. Habang bumabiyahe, nagawa pa umano nila kumuha ng selfie. Matapos nilang makuha ang pera, bumalik ulit sila sa bahay ni Stephen upang i-double check kung nalinis nila ang lahat. Kinabukasan, nahagip sa C C T V ang dalawa na umiinom ng alak at namili sa mall gamit ang pera na ninakaw nila kay Quyen. Base sa mga text message na pinakita ng prosecutor sa korte, planado ni Stephen at William ang lahat. Dagdag pa ng prosecutor na tuwing weekends ay inaalagaan ni Stephen ang anak niyang babae sa loob mismo ng bahay kung saan nila ginawa ang karumal-dumal na gawain kay Quyen. Kaya't kung matatandaan mo, ang lightsaber na walang awang pinasok sa maselang bahagi ni Quyen ay maaring laruan ng anak ni Stephen. Nang humarap ang dalawa sa korte, ang dalawa na mismo ang umamin sa krimen na kanilang ginawa. Ngunit nag-iba ang takbo ng kanilang isip. Hindi na sila magkasundo at sila ay nagtuturuan kung sino ang totoong mastermind sa krimen. Sa bawat pagharap din nila sa korte, sila ay nagsisigawan. Pero ayon sa prosecutor, ang ginagawa nila na pag-aaway ay palabas lamang. Pinakita ng prosecutor ang sulat ng isa't isa kung saan nakalagay na dapat nilang ipakita na nag-aaway sila para malito ang judge at mas bumaba ang sentensya sa kanila. Sa isang sulat na pinadala ni William kay Stephen ay kinukumbinsi niya ito na ituloy lang ang kanilang ginagawa na palabas dahil alam niya umano ang batas at siya umano ay matalino. Ngunit hindi alam ni William na lahat ng sulat na lumalabas at pumapasok sa loob ng kulungan ay minomonitor ng mga otoridad. April twenty eighteen, natapos ang paglilitis sa kaso nina William at Stephen. Sila ay nahatulan na makulong ng two full life sentences. Sa haba ng sentensya na ginawad sa kanila ay maari na doon na sila mamatay sa loob ng kulungan. Bago dalhin ang dalawa sa kulungan, ay binigyan ng pagkakataon ang pamilya ni Quyen na harapin ang mga suspect. Ayon sa statement ng pamilya ni Quyen, hindi sila makapaniwala na ang isang mabuting tao, ina, kapatid at anak ay nakaranas ng brutal na kamatayan.
Binahagi din nila kung gaano sila kadismayado sa justice system ng United Kingdom, lalo na sa mga officers na nagpalaya sa mga suspect. Ibinahagi din nila ang dahilan kung bakit sila nanirahan sa U K ay dahil naniniwala sila na magkakaroon sila ng tahimik at magandang buhay dito. At meron umanong magandang justice system sa U K. Ngunit dahil sa nangyari ay nasabi nila na mas pinoprotektahan pa umano ng batas ang mga kriminal kesa sa biktima. Matapos ang krimen, ang babaeng anak ni Quyen ay kinuha ng kanyang mga magulang sa Vietnam para doon manirahan. Habang ang lalaki naman niyang anak ay nasa custody naman ng dati niyang karelasyon sa U K. Ikaw, dismayado ka din ba na pinakawalan si William at Stephen ng U K authorities? Comment down below.